Iyak ang China sa balitang ito. Hindi tinigilan ng P C G hanggat hindi lumalayas. Sa bidyong ipinost ng Global Times, isang controlled media ng China, kitang-kitang pinagigitgit ng Philippine Coast Guard vessel ang bangkang sinasakyan ng mga Chinese. Literal na siniga ng P C G ang China. Pinag-iikutan at hindi tinigilan. Nag-deploy rin ang China ng inflatable boat, pero hindi yan umubra. Nag-deploy rin kasi ang Pilipinas ng mas malaki pang bangka ng P C G. Talagang makapigil hininga ang takbuhan para mapalayas ang Chinese researcher. Alam nyo ba bakit malakas ang loob ng Philippine Coast Guard? May tropang Amerikano kasing nanunood sa himpapawid. Duwag pa naman ang China pag andyan ang mga Amerikano. Ikinagalit na naman tuloy yan ng Chinese Defense Minister. Diyan daw magaling ang Amerika ang magpalala ng tensyon at suportahan ang iligal na gawain ng Pilipino.
美方是搅动南海局势动荡的最大黑手，也是南海和平稳定的最大破坏者。正是美方的怂恿支持、站台背书，才使得菲方有恃无恐，一再挑衅。美方妄图以美菲共同防御条约吓唬中方，完全是徒劳的，只会激起中国人民的更大义愤和斗志。
Araw-araw na ata tayong pinagbabantaan ng China's defense. Kahapon kasi binalaang aakyatin daw ang B R P Teresa Magbanua na nakaangkla sa Sabina Shoal. Ngayon pag hindi raw tayo umalis doon, gagamit daw ng puwersa ang Chinese military para maitaboy tayo. Nagsasawa na raw kasi ang China na kausapin ang Pilipinas at nauubos na rin raw ang pasensya ng mga Intsik sa atin.
无可争辩的主权。今年四月以来，菲律宾海警九七零一船擅自进入仙宾礁西湖，并长时间非法滞留，严重侵犯中方主权，严重违反国际法和南海各方行为宣言规定，严重危害地区和平稳定。中方坚决反对，并多次提出严正交涉。菲方妄图实现在新仙宾礁的长期存在，打开了恶化南海局势的潘多拉魔盒，遭到地区国家的强烈反对。
Pag inakyat ng China, papalag ang Pilipinas ng barilan dyan. Binigyan din na yan noon ni A F P Chief Romeo Brawner. Lalaban tayo. Di rin naman pinagkakailan ng militar na may dala talagang baril ang P C G at A F P. Lagi raw nakahanda ang mga sundalong Pilipino na depensahan ang sarili nito pag nanganganib na laban sa mga Chinese.
But we will not deny the fact that they were, were armed. No? We are authorized to put weapons on board, no? Both crew, crew-served weapons and individual weapons of our soldiers. Meron tayong karapatan, no?
Because of the, the uh, concept of self-defense. Uh, we have the right to defend ourselves from any armed attack or external attack. No?
Kung dati nabubuli tayo, ngayon hindi na po pwede yan. Palag kung palag na. Yan ang matagal na dapat ginagawa ng P C G at A F P, di ba? Ano sa palagay nyo? Tama lang na lumaban dahil sa atin naman talaga yan, di ba eh? Ikomento sa baba ang iyong saloobin.